Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, operasyon laban sa NPA sa Leyte at Samar mas pinalakas pa ng Philippine Army. Petisyong inihain ng PDP Laban para sa manual recount ng senatorial votes tinanggap ng COMELEC. Humanitarian Assistance and Disaster Response o HADR skills pinalakas pa ng Philippine Navy.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Maglulunsad ng mas agresibong operasyon ng 802nd Infantry Brigade ng Philippine Army laban sa mga natitirang miyembro ng New People's Army o NPA sa Leyte at ilang bahagi ng Samar matapos ang ultimatum na magtatapos sa Hulyo 15. Ayon kay Brigadier General Noel Vestuir, ang mga rebelde ay may huling pagkakataon upang sumuko at makabalik sa normal na pamumuhay na sa huling bilang ay 34 na lamang na aktibong kasapi. Inaalok ang pinagsamang pagsuko para sa cash assistance. Kung hindi susuko, tuloy-tuloy ang opensiba. Bahagi ito ng Friends Rescued Engagement Through Their Families o Free Families Program na layong hikayatin ang mga rebelde sa pamamagitan ng pagmamahal ng kanilang pamilya. Ang 802nd Infantry Brigade Area of Operation ay kinabibilangan ng buong Leyte Island, lalawigan ng Biliran, Samar at Eastern Samar. Malugod na tinanggap ng Commission on Elections o COMELEC ang petisyon ng PDP Laban na humihiling ng manual recount sa halalan ng mga senador noong May 12. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, welcome ang mga ganitong hakbang upang patunayan ang tunay na mandato ng taong bayan. Gayunman, ipinaliwanag niyang wala ng hurisdiksyon ng COMELEC sa mga senador simula June 30. Ang lahat ng protesta ay dapat idulog sa Senate Electoral Tribunal o House of Representatives Electoral Tribunal sapagkat sila na ang tanging may kapangyarihan matapos ang panunumpa sa tungkulin. 3 araw na Humanitarian Assistance and Disaster Response o HADR training kamakailan sa pangunguna ng Marine Battalion Landing Team 8 ang ginanap sa Ilocos Norte. Katuwang ang BFP Special Rescue Force, tampok sa pagsasanay ang knot tying, victim packaging gamit ang basket stretchers, rope rescue, rappelling methods, water search and rescue o WASAR, rubber boat operations at basic life support o BLS. Layo nitong patatagin ang kakayahan sa emergency response at pagtutulungan ng Marines at Bureau of Fire Protection. Patunay ito sa dedikasyon ng MBLT-8 bilang most ready to respond, most ready to serve sa oras ng krisis. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.